Our next recipe is uh, tinulang manok bisaya. Ah, Tinulang manok bisaya. Sus, kalami, oh. Oh? Yellow. Yellow legs. Kuni, lamig sabaw. Yellow legs. Tapos, haluan natin ng uh, kapayas. Papaya. Papaya na hindi inog. Papaya... Ilaw, yun. Ilaw, Tapos, may kunting sili. At sal. Tapos, uh, dahon sibuyas. Dahon sibuyas. Okay. Tabunan natin. Tapos, maya-maya, ilagay natin yung malunggay. Para hindi ma... Ma-overcook ang malunggay. Maya-maya, ilagay natin yung malunggay.